Dinagsa ng mga artista at personalidad mula sa showbiz industry ang ikalawang araw ng burol ng yumaong veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Nakiramay sila kay Andi Eigenmann at kapatid nitong si Gwen na sobrang naghihinagpis ngayon sa pagpanaw ng kanilang ina. Kabilang sa mga dumalaw sa burol ay sina Coco Martin at Vice Ganda na naging malapit sa yumaong aktres. Makikita sa litrato na ito ang labis na kalungkutan sa mukha ni Vice. Nakasama ni Vice Ganda noon si Jaclyn Jose sa movie niyang Fantastica. Kwento pa ni Vice, may dream project sana siyang niluluto kung saan kasama niya si Jaclyn Jose, pero sadly hindi na nga ito matutupad. Si Coco Martin naman ay dumalo kasama ang ilan pang artista mula Batang Quiapo tulad nina John Estrada, Christopher De Leon at Cherry Pie Picache. Nagkaroon pa ng eulogy si Coco para kay Jaclyn, at sa nasabi ngang eulogy ay emosyonal na ikinuwento ni Coco Martin na ang career niya daw sa showbiz ay utang niya kay Jaclyn Jose. Si Jaclyn daw ang nag-push sa kanya nung indie actor pa lang siya na huwag tumigil mangarap at mag-audition sa ABS-CBN. Narito ang kanyang naging pahayag. Alam mo, sabi ko nga eh, yung utang na loob ko kay Mami Jane, siya ang dahilan kung bakit ako nandito, kung bakit ako nasa ABS, kung bakit lahat nangyari sa buhay ko to. Siya ang kauna-unahang artista na nakasama ko sa indie film kong Masahista. Siya ang nag-convince sa akin na pumasok sa TV sa ABS-CBN kasi sabi ko nga, ilang beses akong nakatikim ng rejection noon sa ABS. Tapos siya nagsabi sa akin na, sige na po, pagbigyan niyo na ako. Tanggapin mo yung project ni Andoy. Sabi niya para sa akin, kaya tinanggap ko yung Ligaw na Bulaklak noon. And then after that, nagdire-diretso na po yung career ko sa ABS. Tapos nung ginawa ko yung Panday, yung kauna-unahang ginawa kong pelikula, siya yung nilapitan ko. Alam mo yung naa-appreciate ko siya bilang nanay. Yung alam kong hindi lang katrabaho, ramdam na ramdam kong mahal na mahal niya ako. Ibinahagi din ni Coco Martin na mahal na mahal ni Jaclyn ang mga anak nitong sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond. Aniyay naiinggit nga daw siya kasi may magulang na kagaya niya na may ganung pagmamahal sa mga anak. Samantala, naitanong naman kay Coco Martin sa isang interview kung ano na daw ang gagawin sa karakter ni Jaclyn Jose sa Batang Quiapo kasi syempre pumanaw na siya. So paano na si Chief Dolores Espinas? Bigla na lang daw ba itong mawawala o gagawan ng kwento na natsugi ito sa isang operasyon sa serye? Ayon kay Coco, hindi pa daw nila alam kung papaano ang gagawin nila para ma-portray ang biglaang pagkawala ni Dolores Espinas sa serye. Pero pag-iisipan daw nila itong mabuti at bibigyan nila ng katarungan ang pagkawala ng karakter ni Jaclyn Jose sa Batang Quiapo. Patuloy ang pagdagsa ng ilang mga personalidad at artista sa burol ni Jaclyn Jose. Proof lang umano ito na bagamat mag-isa na siya sa buhay bago siya pumanaw, ay marami pa rin ang nagmamahal sa kanya. Bagamat nagdadalamhati ang pamilya ni Jaclyn Jose, ay masaya na rin sila sa thought na malaya na siya sa mga paghihirap ng buhay na ito. At ayon nga kay Andi sa naging tula niya para sa kanyang ina nitong nakaraan, magkikita din tayong muli balang araw.